Yun, no? Ngayon eh, papasok na tayo ng ano, trabaho. Alas sais ng umaga. Tingnan niyo yung ano, pasikat na yung araw. Ang ganda, no? So kapag may pangarap ka, may gusto kang makamit, tapos nag-fail ka, tsaka kumbaga tingin mo ano na, dead end na, wala ka ng pag-asa. Ano bang gagawin mo? Titigil ka na ba o tutuloy mo pa rin? At saka ano yung mga factors para kahit na mag-fail ka, eh, tutuloy mo pa rin? Yan ang pag-uusapan natin ngayong umaga. Good morning po at uh, good night sa inyong lahat dito sa Harv T V. Kalimitan kasi po pagka may, may plano tayo o kaya may, may meron tayong gustong makamit sa buhay. So, siyempre ano, sa umpisa niyan ano ka eh, medyo kumbaga parang porsigido ka, no? Tapos pagka nakuha mo na yung resulta, o maraming ano, maraming mga balakid, no? Parang nang, nang, nanghihina ka na, nawawalan ka na ng ano, ng, ng ganang ipulso pa o kunin pa yung pangarap mo, no? So, ano ba yung mga dahilan bakit ka nag, nagiging ganun? Una, yung ano, yung pagiging, ah, yun nga, lagi ko sinasabi sa comfort zone. Takot tayong mag, mag-take ng risk. Parang okay ka na sa kung nasan ka man ngayon. Parang gusto mo yung ano, madali lang. Kung ma-, madali mo lang makuha. Ay sa buhay po, sa totoo lang, wala naman pong ganun na ano na madali lang ang buhay. Lahat talaga paghihirapan mo. Ang buhay mo ay punong-puno ng pagsubok. Hindi lang isang pagsubok, maraming pagsubok. Ang kagandahan nga dun ay yung kahit ilang beses kang tumumba, ang mahalaga dun yung, yung pagbangon mo, yung ilang beses kang bumabangon at lumalaban pa rin sa buhay. Bigyan ko po kayo ng example. Sa Pilipinas po, hindi lang po dito sa Canada, marami na akong application na gawa noon sa Pilipinas. Kahit na hindi ko, kumbaga hindi ko sigurado na matatanggap ako. Nagsasubmit talaga ako ng application. Sa ano lang po yun ah, mga company sa Pilipinas.
Ang, kasi ang may pangarap ako, gusto kong tumaas yung sweldo ko. Kumbaga, hindi ako pumapayag na ganun lang yung kikitain ko sa pagtatrabaho. Na parang naniniwala ako na pwede kong maano, makamit yung trabaho na gusto ko, yung magbibigay sa akin ng magandang sweldo. Lahat po yun, kahit saan, sa Pasig, sa Laguna, sa Cavite, sa Ortigas, sa Makati. Ang dami, puro malalaking company. Kung alam niyo na po yung mga company sa Pinas, di ba? Tulad ng Nestle, Wyeth, uh, American Power Conversion, Amcor. Yung mga, yun po yung mga example ng company na <clears throat> in-applyan ko nung nasa Pilipinas ako. At hindi, hindi po ako ano, hindi ako sumusuko, apply ako ng apply, interview, tapos mga kasabayan ko pa nun, mga ano pa, mga matataas pa na school, mga kilalang school sa atin sa Pilipinas. Tapos, alam mo na, alam mo na sa sarili mo, pag kinumpara mo yung sarili mo, kasi syempre ano sila eh, mga malalaking company, di, ay malalaking school, di ba? So, parang yung chance mo na matanggap, ano na, ma- maliit. Kaya, pero hindi ako po ako nag, ano, na nawalan ng pag-asa. Apply pa rin po ng apply. Apply lang ako ng apply. Parang ako, mataas yung paniniwala ko na kaya ko, kaya kong ano. Kumbaga, una, kailangan magtiwala ka sa sarili mo na kakayanin mo. Although minsan, o mas madalas, hindi ikaw ang matatanggap kasi syempre, mas pipiliin nila ano, mga school na Mapua, De La Salle, Ateneo, yung ba naman ang mga katapat mo, U P. So syempre, may edge na sila doon kasi yung pangalan ng school nila sikat. So yun, yun po yung mga na-experience ko sa Pilipinas. Tapos may time pa nga kahit na ano, mababa, ang ginagawa ko, binababaan ko yung posisyon ko doon minsan, lalo na pag malalaking company. Para lang ano, ma ma-consider ako. Pero yun nga, hindi pa rin, hindi pa rin na ako sumusuko. Yung pala may reason ng Panginoon nun. Yung pala, hindi pala after ng second job ko sa Pilipinas, Hindi, hindi pala yun ang nakalaan para sa akin. Kumbaga, may reason pala si God bakit niya ako, kumbaga, bakit ako nag-apply ng apply, tapos na-reject na na-reject. Ang reason pala nun ay para mahasa ako sa interview. Kasi po ano eh, English ang interview nun. So, so kung gusto niyo pong ma, uh, ma- maging mahusay sa pagsagot sa interview, yun po, isang example ng ano, pwede kayong mahasa. Nag-apply talaga ako ng apply. At pinupuntahan ko talaga yun. Hindi, kumbaga, ako ina-absentan ko talaga pagka interview. Ma-absent ako sa sa company na pinapasukan ko. Talagang a-attendan ko po yun. Kasi ang ano ko po, sayang yung opportunity. Baka yun na yung ibinibigay sa'yo ng Diyos. Ngayon, kung hindi mo kukunin, kung hindi, hindi mo, kung, kumbaga hindi mo tatanggapin o hindi mo bibigyan pansin yung opportunity na yun, sayang naman. So yun, apply ng apply. Hanggang sa yun nga, kung na, nasubaybay kayo sa channel ko, sa kas- mga kasamahan ko sa work, ano, puro abroad ang ano nila, ang kumbaga ang punta nila, Australia, eh, malapit sa Pilipinas eh, Australia, tapos uh, yung iba New Zealand, yung iba nagta-Taiwan. So sabi ko, makapag-apply kaya nun sa, sa ano, paano kaya sila nag-a-apply? Noong time po na yun, dahil parang two o three years pa lang ako nag-work, syempre wala pa ka pang experience kung paano ka mag-apply abroad. Hanggang sa na ano ko nga, yung nga agency, pupunta ka sa mga agency, mag-a-apply ka. Yun, doon na po ako nag-umpisa. At ang ang na, natutunan ko rin, dapat pupunta ka lang sa interview, as pupunta ka lang sa agency kung employer's interview na. Ibig sabihin, yung mag-hire na sa'yo, yung mag, mag-i-interview. Pwede ka magpunta kung interviewin ka ng ano, ng agency, para at least ano, ma- masala ka, masala nila yung ano, pwede mo puntahan din yun. Pero talaga pag sinabing employer's interview, ina-absent ko yan. So, yun po. So, na-interview ako ng ano, sa Saudi yata yung isa. Kasi nga sabi ng magulang ko, huwag mag-Saudi dahil nga delikado. Kaya na naman ako na, na kapag-apply sa Singapore na doon po ako na ano, na-hire. So yung interview na pinagdaanan ko sa ano, Na nag-fail po ako, no? Na hindi po ako na natanggap sa sobrang dami po ng application ko sa Pilipinas after ng second job ko. Ayun pala po ang magiging dahilan para mahasa ako sa mas malaki pang ano, uh, inihahanda sa akin ng Diyos, yung pag, pagtatrabaho po abroad. Yun nga po yung na-hire tayo sa Singapore. So kung tumigil po ako, ng ilang beses akong bumag, uh, nag-fail, hindi ako natanggap sa mga application ko. Kung hinayaan ko na lang na manatili ako sa sa company na sa second job ko po, eh di sana nandun pa rin po ako, no? Kumbaga yung kung nawala na ako ng pag-asa. So yun po yung uh, ibig kong uh, i-share sa inyo na sa buhay po, kailangan di tayo susuko eh. Kailangan lumaban tayo. Kailangan di, kailangan mag-take ka ng risk. Uh, huwag kang magstay sa comfort zone mo kasi pag nagstay ka dyan, ang comfort zone nakaka-addict yan. Na parang tingin mo hindi ka na nahihirapan. Pero ang dating, ang ano po niyan, kung may pangarap ka sa buhay, dapat talaga kikilos ka pag bibigyan mo ng atensyon, hindi yung parang okay ka na dyan, tapos isisisi mo sa ibang tao yung uh, nararamdaman mo o yung nangyayari sa buhay mo, which is hindi naman tama. Kasi ikaw naman yung ano eh, yung kumokontrol sa buhay mo. Wala namang iba, hindi naman ang magulang mo, hindi naman ang kapatid mo. Kung may kumo- nagkokontrol sa, sa buhay mo, maaari mong sisihin. Pero at the end of the day po, kayo ang pumipili. Ikaw ang nagdidesisyon na yun ang gawin mo, na maghintay ka na lang ng swerte. Uh, iasa mo na lang sa iba yung, yung ano, yung gusto mo mangyari sa buhay mo. Kailangan talaga kumilos ka. Kaya yung example ko po rin, kung hindi ako kumilos, kung hindi ako nag-apply ng apply, eh, ang gusto ko talaga, tumaas ang sweldo ko, maging ano na tayo, no, yung prangka na, na gusto ko talaga maging maganda yung sweldo ko noon. Kaya ako nag-apply na nag-apply. At hindi ako sumuko. Yun ang, yun ang mahalaga dun. Patuloy pa rin ako ng pag-a-apply noon. At dala-dala ko pa rin po yan nung nasa Singapore ako. Nag-apply din ako doon. Kasi nga, ano na eh, kumbaga, nakuha ko na yung ano eh, yung trick. Mag-apply ka lang, mag-apply. Ayos, update mo resume mo. Tapos mag-update ka ng skills. Mag-aral ka.
Sa Singapore, ganun din ang ano, apply din. Madami rin akong application po doon. Nung nag, nag-work na ako doon, ah, at gusto kong lumipat sa ibang company. Tapos, doon ko naman din na-realize na dapat mag lumipat na ako ng ibang bansa kasi nga hindi ka mapi-P R sa Singapore. Yun nga, kung nanonood po kayo ng channel ko, marami akong pinagpasahan ng resume ko sa mga agency sa Pinas tsaka direct, direct sa company po, no? Sa Indeed, tsaka sa Seek. Pag sa, ano, sa Australia, ano eh, seek dot A U ba yun o seek dot com? Papasa po ako doon. Pero yun nga, ang hinihingi nila noon, dapat permanent resident ka ng Australia. So malabo kang ma-hire. Bibihira yung, adas kailangan, kailangan nila yung skills mo. Yun, uh, bibigyan ka nila ng visa, working visa. So yun, tuloy-tuloy. Hindi yung aasa mo sa iba, di ba? Na parang wala ka ng pag-asa. Kumbaga sabi nga eh, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So dapat kikilos ka talaga, hindi yung iaasa mo sa iba yung ano. Dahil kung iisipin mo po, kung iaasa mo sa iba at pag-aaralan mo yung naging sitwasyon ng tao na hinihingan mo ng o inaasahan mo na tutulong sa'yo, eh nag-ano rin siya, nagsikap din po siya. No? Kumbaga, hindi niya nakuha ng basta-basta yung, uh, kung ano man yung nakuha niya ngayon, kung ano man yung career na nakuha niya. So, yun po, no? Wag, wag po nating iasa yung, uh, magi-, kay, magiging kahinatnan ng buhay natin sa ibang tao. O wag, wag tayong maging ano, um, manatiling sa comfort zone natin. Kasi nakaka-addict po yan at hindi magandang addiction po, no? Yung manatili tayong ganun tapos sisisi mo pa sa iba yung nangyari sa buhay mo. Eh, ikaw naman ang, ang may gawa ng lahat. Wala namang nag-utos sa'yo para gawin mo yun, di ba? So, yun po muna, no? At sana po ay, uh, may napulot po kayong ano, uh, aral sa vlog natin na ngayon. Maraming salamat. God bless.